Dahil mukhang pera tayo, alam mo ba na may pera sa sigarilyo? At ito na nga, nagkapera na naman tayo. Salamat sa codes na makikita sa likod ng kaha ng sigarilyo. Ang mga points ay maiipon sa points into cash or kahit alin na gusto na available sa merchants. Hello! Welcome to my channel!
Ito nga pala ang itsura ng Appwards Kasosyo at Appwards P M F T C. Pagkapindot mo, may pa-welcome yan ng Appwards. Marlboro, Fortune, Chesterfield, welcome back! May pa-welcome back pa yan kada open mo kasi nga namimiss na tayo araw-araw. Mahal na mahal tayo kaya namimigay siya ng pera sa mga masisipag na sari-sari store owner.
Dito
Ito nga rin ay may daily check-in para manalo ng sasakyan at iba pang prizes kada linggo. Sana ako na manalo. Amen! Araw-araw ka mag-open para complete ang check-in mo at mag-claim ka ng maraming entries. May mga task rin na sasagutan mo at kapag may tama ka, dagdag pera na naman at dagdag points. Pero cash talaga yan kasi nga mukha tayong pera. <laughs> At ngayon ay may i-encode sa tayo ng mga codes ng sigarilyo na makikita sa likod ng pakete ng sigarilyo, Chesterfield at Marlboro. Malaki pa rin makukuha natin kada codes, dati twenty-five pesos each code, ngayon ay ten pesos each code. Siguraduhin mo lang na tama ang codes, dapat tugma, i-double check mo na lang, besh, para sigurado may tama ka. Lalabas din naman kasi if valid or invalid, pero para mas makasave time, i-double check mo na ang pag-i-encode ng codes. Congratulations, ito na ang surprise mo. Appwards points, kasosyo points. Submit again. Submit lang tayo ng submit hanggang magsawa na si Appwards kakatanggap ng maraming codes. <laughs> Mayroon naman yung quota sa kung ilan kaya niya tanggapin ng codes, kaya kung gusto mo magbenta, message mo lang ako sa comment section. Dati kasi tag ten pesos per code kasi noon tag twenty-five pesos each code. Pero ngayon kasi nagmura na. five pesos each code na lang, kaya pwede na yan sa dalawang pesos each code.
Makabenta ka ng fifty codes, aba, magkano rin yan, di ba? Nasa one hundred pesos GCash yun yan, o saan ka pa? Sino magbibigay sa'yo ng one hundred GCash sa panahon ngayon, di ba?
Pag nagsawa na si Appwards sa code, sasabihin naman niya na has been reached na ang limit. Already reached the limit for this program at kapag ayaw na niya sa Chesterfield, eh dito naman tayo sa Marlboro na codes. Makita mo din, madagdagan na ang points ko or cash, one thousand plus na at yan pwede na natin i-convert sa mga merchants na available. At ang pinakapaborito ko nga ay ang GCash. one four eight five Appwards points o one four eight five pesos. At arat na, mag-convert na tayo sa GCash. Click mo lang yung okay. Exclusive deals for you. Madali lang dito magkapera basta masipag ka mag-encode ng mga codes.
Mayroong
one thousand GCash, five hundred, two hundred, one hundred GCash at iba pa na available na kahit alin dyan, eh pwede basta pasok sa available Appwards points mo. Please subscribe nga pala sa channel ko para pag nag-live ako ay instant makapag-send ka ng mga codes at instant GCash.
Hanapin mo lang pala sa short videos ko ang paano pag-redeem sa Appwards points into GCash. Latest upload ko yon sa shorts kaya makikita mo agad at siguraduhin mapanood mo para malaman mo rin ang instructions kung paano mag-redeem sa points into GCash.
Napakadali lang dito mag-redeem ng GCash. Install mo lang Appwards Kasosyo at Appwards P M F T C. Dapat meron ka sari-sari store po.
At
Kapag may dumaan dyan na ahente ng panel ng sigarilyo, sabihin mo na mag-Appwards ka rin kasi gusto mo rin mag-encode ng mga codes ng sigarilyo kasi gusto mong magka-income. Siyempre, mukhang pera tayo, char. <laughs> So, ayan na nga ang aking vlog for today. Maraming pera sa maraming codes. May pera sa likod ng codes. Kaya thank you for watching.
Kapag nakapag-install ka na ng Appwards, huwag mong kalimutan na mag-daily check-in para makaroon ka ng mga raffle entries. Malay mo, di ba? Ako na ang susunod na manalo ng Toyota Wigo car. Char. Again, thank you for watching and please subscribe in my YouTube channel.
And please don't skip the ads. Thank you and bye-bye. Subscribe na!